Nagsagawa ng relief operations ang OVP Southern Mindanao Satellite Office sa Barangay 21-C sa Piapi Boulevard sa Davao City. Mahigit 100 kasi sa ating mga kababayan ang nawala ng tahanan dahil sa sumiklab na malaking sunog sa lugar pasado alas 5 ng hapon noong ika-2 ng Oktubre.
Dako man gud siya nga community kay tulo ka blocks ang natamaan, one purok pero tulo ka blocks. Natay so ang affected nato jud nga home house or home owners or house owners is 189. Nya natay 87 ka sharers, natay unom ka renters. Total of natay 6 ka individuals or boarders. So natay 272 ka affected families and individuals man.
Mahigit 200 na relief boxes ang ipinamahagi ng tanggapan. Naglalaman ito ng non-food items tulad ng banig, kumot at hygiene kits.
Sobra ang tabang. Actually, ang OVP naman dili lang man kini nga incident na hitabo nga naang presensya, lahat ng disaster partner gyud sila. So ibig sabihin need na siya. Need na ni nga and you are the right katong tama ang inyong pagpamili sa mga items. Fit lang gyud sa ilang panginahanglan.
Namamalagi naman ngayon sa covered court sa nasabing evacuation area ng barangay ang mga apektadong residente.
Since naa naman tong batawag nato nga mga physical nga mga panginahanglan, no, basic needs. Dito na pud mi mo ano sa mga mental health issue pud nato. So nagduol karon ang mga association ng mga psychologists. Ang mga bata naman gi-provide nato og child friendly space para pud naa nato tong pag ano sa ilahang mga yung fear, maybe trauma.
Mula rito sa Davao City, ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.